Bihira kita makatapar kay batang sa lawod. Yan, magandang umaga mga idol. Nagkatapar tayo ng batang. At tingnan natin ang busero. Ayan o. <coughs> Ayan. Ang laki ng batang. Hoy, sarado ito ng storage boy. Busuhain daw. Tingnan nyo mga idol.
Ayan mga idol!
Ah, tingnan natin kung may laman ito mga idol kasi medyo malaki, mahaba. Ah, dalawang dupa kalate. Masisiyo na boy, tingnan nyo. O ni boy, luklin ninyo, makadiskido niyo. Nadiskido na ako dyan. Sige. Ilingayin daw. Kaya nga, ilingon nga ni. Ay, busuhan nindo. Kasi lang sulog. Ha? May pag-asa? Oh, God. Bantayan tanay na, pag-asa tanay na.
Nakasariya si Tulki pag-asa.
Pasiring ang sulog oh. Mahapon pasiringan. Pag alas dose, chance ang alas dose ugto.
Oo! Panagato na alas dose ugto, ikanta!
Dali! Makasikas kita pare. Tama, bulong nga nan. Didi sana. Babalagbag mo sa nakidit. <clears throat> Ano dai?
Ariana! Pata ba kasursun kita?
Banwit ini mga idol.
Sa taas, kiri ko.
Iyon na ini, iyon na, banwit ini daw, tama didi. Ano?
Rios!
Ano? Kayo ichan!
May Ariata.
Tol! Kayo ichan! Suminiberting ito. Malupak-lupak!
Uni baga sira o, uyan o. Uni baga o. Uni o. Oh, sira o. Karaon mo sila. Alayo on. Uni, ay ano nang bulang awanan?
Ngayon guys, nakahuli po kami ng malaking puno.
<coughs> Ano?
Mga puno man sa imo. Ano, ano? Ariyan naman yan?
Hilingan ito kung may sibubog.
Ay, pasungkap. Ano ka mo na Ano, bulang ano.
Hilingon nga ni. <clears throat> Tama, buro baranwit kita.
Bulang ano.
Maluyaw, minabaranwit na ko tao. Ah, yan mga idol, nakakuha tayo ng batang. Iwan natin kung meron mga laman. Subukan natin magpagabi.
Ano? Kamo? Dito na iling!
Nga tabanwitan danin do.
Dumang ko tao, do pamayo.
Arayon ka si Bubog.
Oh, duman na oh.
Oh, subad baga.
Bulangawan.
Ayan mga idol, halian na nga ilang kuinan. Lamadang. Yan mga idol, nakahuli si Pangmando ng lamadang.
Ay, may lamadang pa. Ay, Draculo ng...
Nay, partner naman nindo, pabayay sa nindo. Ano? Yan mga idol. Merong isang sipang na huling isdang lamadang. Ayan mga idol, oh. Pugot. Ano, may bulangawan. Lupak-lupak. Pag-asa inay masibubugunan. Masibubugunan.
Ano, ano, ano,
Ha?
Sabi ko, di magsibubugan, takla takan di silupan.
Tira ko, sige. Baba na islupan.
Sakit ka.
Oh, baba na.
Mas kayo sa lagdong naan.
Oo, oh, niyo. Hulugan yung lagdong.
Ta.
Tanga hindi magparaanod kimaray.
Ano nga eh?
Hulugan yung lagdong.
Sino ka ng lagdong? Oh, ano magkano?
Hulugan na, hulugan na, hulugan na. Pati islupan. Tapagilid naman kita. <clears throat>
Kasi bubuko ka rin.
Oo.
Bubuko.
Pag-asaon taan.
Musa ni pantaya kani.
<coughs>
Kita. Ay, ta sa bilang ko.
O yan o.
Pura tagalog na.
Muninte, day na, day na, muninte. Uy sa, uy sa islupan, day na kalagdong. Islupan sana. Ha?
Wala ko talalo kay bakano si Balay.
Oh, sige, sige daw, bugtakin na. Iyon na, nuluganan. Ang nga, hindi maghanot kimaray.
Oh!
Bukulugaan, dahan kumaw. Mawaraan.
Dahil na pag-arya lagod ta, nabalot tanam. Dahil na pag-arya, dahil na pag-arya. Kunente! Dahil tayo na pag-aryahan. Oo, isang islupan. Tama, mamani, bago ka na sila. Saka na bugtak ang battery. Di saka na ibugtak. Nagdidiklom. Dahil matatig charge ko pa. Iyan mga idol, nakakuha tayo ng ano batang, ayan oh. Oh. Ano? Itakod nindo kay Maray. Itakod ng nindo kay Marayan. Na dahil makabuwi. Ano lamadang? Ay pagaw pa ita boy. Padakol-dakulan nyo. <clears throat> Sige. Yan mga idol. Ah, yan oh.
Yo, mga idol! Pisi!
Yan si Nares. Naka, na bilis, bilis kayo mga idol. Pag, pagkarami, ah, dapat may ano kang Nares, may banyera.
Bola pare panyira pare.
Ayan mga idol, sige.
Alin na puso.
Sige ato, udah magkato sa dulong ato. Banwit ka mo.
Ah, nakaparnawa kita batang!
Magpasalamat kayo na makabinwit kayo. Ayan mga idol. Ah, iba't ibang klaseng isda ang sa batang. Tama dyan kipisi ito. Ano yaw?
Yo! Stainless ka?
Ano yaw? Kuha na din boy.
Vlog na ko na to.